Patuloy pa rin ang paghahatid ng tulong ng mga miyembro ng Police Regional Office 11 para sa mga naapektuhan ng baha sa Davao del Norte. Ang balita mula kay Patrolwoman Reyna Rose Disipolo.
Norte, matagumpay na nasagawa ng relief operation ang Police Regional Office 11 sa mga naapektuhan ng baha na ginanap sa Barangay Guadalupe, Carmen, Davao del Norte, Pebrero nitong taong kasalukuyan. Namahagi ng tulong ang mga tauhan ng Police Regional Office 11 sa pangunguna ni Police Colonel Vemily R. Madrid, Chief Regional Community Affairs and Development Division 11, katuwang ang Regional Police Community Affairs and Development Unit 11 at Picado, Davao del Norte, sa mga biktima na sunod-sunod ng pagbaha sa pamamagitan ng relief operation.
Nagtindog ko pila naman pulaha di mata Isa mo tindog ko signal ko di ka magstorya.
Okay. So tama tong una akong pagtahod sa atong Provincial Director diri sa Davao del Norte represented by Lieutenant Colonel Soreda, atong Chief RCADO Picado.
Ingon siya mo tindog sa tindog na ho. Wala pa tong ako gibira. Di man ko mohawa tong lingkuran pag man ko.
Then sa akong personnel sa Community Affairs Division, Major Melanie Hermosisima, o sa tanan na personnel ng R5, abatay kauban ng Picado.
Na lang. Dapat diri doon sa balay sila ra ko sa ingon sila uli na kay sa dili man pwede biya para mo man diri. Dalo nila ko motor dili ko lang ako na pa rescue ko para ato dito sa balay.
Picado, yes, o RMBO, natay RMFB,
Adi man pwede man sa rescue sa iglesia dito hindi nila dalhon mo kasi naman nila sa pwede man ko tabang sa iglesia nga para madala ko dito sa balay.
HPG, at saka ang Carmen Municipal Police Station. O gilabi na ang Purok 1 ug 4 sa Guadalupe, Carmen, Davao del Norte.
So, mao.
Request gikan sa DOH o ang atong Camp Crame, magpapadala po sila og ayuda gyapon sa mga nasalanta sa Shearline o sa LPA. So na mo ingon ko ma'am, mobalik gyapon mi tagaan mi usa pa ka lugar diri sa Carmen, Davao del Norte nga mas nasalanta po nga dapat amo pong adtuan. So na-focus lang mi last 2 weeks sa Masara. Mas daghan man tag mga kaigsuonan dito nga mas nasalanta dito sa landslide. So dito mi naka-focus pag ayo, pero ayaw mo kabalaka kay mobalik gyapon mi sa uban pa nga nasalanta. In fact, tomorrow pupunta din kami sa GovGen. Sa GovGen din kami pupunta bukas. Then the following weeks, ang Davao City, wa pud namo gitalikuran na mi sa Tigato. Duha ka barangay sa Tigato, sa Julibel o sa Uyangburing. Sugdan lang nato para ma-distribute na nato ang mga goods. Okay, maayong hapon, maayong buntag sa tanan.
Tinatayang aabot sa mahigit kumulang 200 na residente ng nasabing lugar ang naging benepisyaryo ng naturang programa kung saan nakatanggap ang mga ito ng food packs at hygiene kit. Lubos naman ang pagpapasalamat ng mga residente na naging benepisyaryo ng naturang programa dahil sa kanilang serbisyong natanggap. Samantala, ang Police Regional Office 11 sa pangangasiwa ni Regional Director Police Brigadier General Alden B. Delvo ay patuloy na nakikiisa sa mga adhikain na may layuning matulungan ang mga nangangailangan at upang patibayin ang relasyon sa pagitan ng pulisya at mamamayan. Hinikayat din ng komunidad na patuloy na suportahan ang mga programa ng pamahalaan tungo sa kaayusan at kapayapaan para sa ligtas na lipunan. Mula dito sa Police Regional Office 11, ako ang inyong PNN Correspondent, Patrolwoman Reyna Rose Discipulo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.